Ngayon ko lang naintindihan ang lahat. Ang katotohanan sa likod ng viral upuan incident video kung saan ang isang babae ay nahulog sa maling tao. Charot! Nahulog pagkatapos magpa-picture sa artistang si Paul Salas. Pero bago ako magsimula, gusto ko munang batiin lahat ng taga Brooke's Point, Palawan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang katotohanan ay makikita mismo sa video. Detective Takagi, pakiplay ang video. Una, makikita si Paul na naglalakad papunta sa mga fans. Habang siya ay naglalakad doon, siya ay sinalubong ni ate para magpa-picture. Kung makikita nyo rin, masaya si ate na nagpapapicture na talagang mapapasana all ka na lang. At kung mapapansin nyo rin, nakatingin naman si ate sa upuan niya bago siya umupo, kaya naging aware naman siya. Pero paano kaya siya nahulog at natumba ng mga oras na yon? Ang salarin ay walang iba kundi walang salarin syempre. Pakiplay ulit ang video. Si Idol Paul after niya kinuha ang upuan sa pag-aakalang walang nakaupo roon. At kung mapapansin niyo si ate after niyang tumingin sa upuan niya ay grabing saya niya na kung saan hindi niya na napansin ang mga pangyayari na naging dahilan para siya ay matumba at mahulog. Si Paul Salas naman ay patuloy na nagpe-perform habang nakapatong sa upuan na kinuha niya. Ibig sabihin, lumalabas sa aking investigasyon na walang may gusto ng mga nangyari. Iba talaga kapag si Paul Salas, mafo-fall ka talaga ng di mo namamalayan.